Lods, ha? Lampas na tayo?
Ah, simbahan na kayo yun.
Simbahan na?
Oo.
Ayun. Asan na kaya dito?
Ba dyan sa ano na?
Tanong mo dong. Dito kami sa papunta kami ano? Tagabas ngayon. Kasama ko ang mga datihang aktor ng probinsyano. Yan, oh. Yan, yan, yan. Oh, barangay Sitio Central, oh. Ayan ah. Ay, listed na. Sitio Central. Yan ang Sitio Central, oh. Hindi man ito ma, lap, ma, ano. Okay, dito kami sa Tagabas. Baba muna tayo. Ito, ito, itanong natin. Pangalan, no? Pamili kami ng bahayan ng bayuko, mga lods. Eh, abangan nyo. Tanong lang. Ito yung bayuko. Ayun, ito yung shell ng bayuko. Ayan, oh. So makikita talaga natin yung shell ng bayuko, no? Napakaganda. Dito tayo sa sa ano, sa Tagba, Tagabas, ha? Ayan, oh. Oh, tinawag na kasi umulan eh. Yan, mga mga bayuko din yan. Ito, dalawang sako. Ang dami. Umulan na. Ang tunog ng yero sa ulan. Uh, si si Madam yung ano nito, siya yung miss, siya yung muse dito sa basketball court pag maglaro ng ano, uh, sa basketball dito. Dala namin ang tura-tura, yan oh. six by ten. Hindi six by six. Yan yung aming ano. Dong, kaway mo na dong eh. <laughs> Kaway-kaway lang kasi naulanan. Dito kami sa Tagabas. Tagabas. Ayun, dami palang bayoko dito.
Marami dito, sir.
So, dami no, bayoko no.
Oh, yung ano, yung na ano, nakain ka kuya nun.
Ha? Ha?
Ng laman yan.
Ang laman nito? Marami. Magkano ang kilo?
Ano po, ang isa ko na na yan.
Yung per piraso po yan.
Ha?
Per piraso.
Per piraso?
Hmm.
Ah, per piraso.
Isang piraso limang piso.
Ah, ganun ba? Pero sa akin, per kilo man eh.
Ay, may laman.
Tama, wala namang laman.
Wala naman laman.
Eh, at least napa, napakinabangan, no? Kaysa maano lang. Ayan, dito kami sa Tagabas. Tagabas. Catanauan. Namimili ng bayoko. Sino? Si nanay.
Pasama pa nga sa vlog.
Oh. Mabigat na yan. Binasa ni nanay sa ano.
Hindi yan.
Ay, ano ito? Sa kanya ito?
Utangin pa ko niyan.
Hindi po, ito po ibang may-ari.
Durong bayaran ko sa ulam, seven hundred seventy na.
Ha?
Yan po ang kanila.
Ah.
Mamaya ko aba, makakabayad kaya na rin?
Makakapal pa po yan.
Ayan pa.
Oo.
Isa pa.
Sa karo?
Ayan pa, kuya, oh.
Makakabayad ka na eh.
Ayan pa, oh.
Ayaw kasi nila
Ayan pa.
Saan?
magdala kasi nga baka sir yan.
Ayan pa.
Oo.
Marami pa yung nado, may-ari nito, oh.
Bayoko. <laughs> Ayan, no, mga bahayan na bayoko. Oh.
Kasi iba pa, iba pa rin yung talagang
Grabe.
Grabe, mga ki eh, dito na yung mga killer. Dami palang napatay ito ng mga bayuko, oh. Yan, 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 mga killer yan. Yan, yan.
Oh!
Sila yung...
Ay, wag na. Wag hindi na ako babinta.
Ha?
Babi ako ya ganyan eh.
Alam.
Iyo na lang yan.
<laughs> Dali, Nay, kay, eh, ano natin to kung baka may sikada pa ito. <laughs> Asa na yon? Doon na naman, oh. Pumunta. Umupo yan, oh, umupo. Ha? Dong?
Madami pa yan yung akin nando sa ilalim ng Eh, ba't mura pa
Yan yung umupo. Di, <laughs> dito lang yung isyu namin dito. Pumunta pa doon. <laughs>
Bukan pa, wali.
Ayan. Hindi na. Ayan, oh. Ayan.
Tagay, bago na ibit-bit.
<coughs> Ito. Bahayan ng bayuko. Yan, oh. Yan, bahayan ng bayuko. Yan. Ginagawa nating pera yung bahayan ng bayuko dito.
Ay,
Yan yung mga nagbibinta. Ginagawa nating pera yung mga bahayan na kaysa sunugin.
Ah, wag daw naman pasunog-sunog ay.
Di ba?
Hindi, yung kausap.
Si, ba, si, si, si ano nagsabi, sinusunog lang niya. Oh.
Mm.
Mm.
Pero ito naman, hindi naman ito sunugin. Sisig ito eh.
Mm, sisig yan.
Sarap yan, sisig. Yan oh.
Alagyan po ng crispy fry.
Yun, may laman, sisig.
Magaling magluto niyan talaga.
Ha?
Kung lutuin mo muna natin dito, tatikman mo. Pero bayaran mo na.
Hindi ito pwede makilaw.
Ay.
Yun, ang sarap nito.
Uy, ang kunat siguro.
Ha?
Hindi.
Ha?
Pag ma ay ilalinisan naman yan pag inakilaw nila, oh.
Arpa kuya, oh, ang laki oh.
Oo.
Ay!
Yan, makapal.
Ito yung maganda, makapal.
Kapal. Ang mukha.
Talaga naman, oh.
Oh, narpa
Mm.
Maganda talaga po yung makapal.
oh. Makapal ang mukha.
Makapal ang labi.
Ang labi.
Yan, oh.
Makapal ang labi. Ganda lipstick nyo labi.
Oo.
Ito, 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 maganda. Ito, ito, mga black, brown.
Oo.
Oh, yan. Oh. Tapos sabihin mo sino.
Ayos, may mga kasing ganda ninyo eh.
Oo, oh, yan ganyan. Sabi mo na, ay nako.
Oh, yan oh, sila oh. Yan oh, yan oh, magaganda.
Tapos sabihin mo kung sinong ma sabihin mo kung sinong mabi, gustong bumili ng may
Tingnan oh. Ha?
Kami lang naman yung nangunguha sa gubat
laman yan.
Oh, kung sinong gustong bumili ng ganito, magkano ko ibibinta?
niyan. Tuwing gabi.
Limang
Seven.
Siyete.
piso.
Hindi, mali yung sa'yo eh.
Siyete.
Ay, shit!
Bulilyaso na tayo. <laughs> Magkano ba ito talaga?
Sampo.
Ten pesos.
Sampo?
Ay, eh, eh.
Sampo sa bawat isa?
Sampo bawat isa. Opo. Naman yung
Sampo bawat isa.
Pero ang binta namin sa iyo na lang.
Ay, hindi ma malalaman nila dito.
Ah, binta mo na.
Ah, si ate, si ate talaga hindi makakapagpigil. Pigilan mo muna. <laughs> Hindi talaga makapagpigil. Oh, may dumating na oh. Mga, oh.
Sampo!
Ha?
Sampung piso ang isa.
Sampo.
Oo nga, oo nga. Oh, mamaya ibulong mo na lang sa akin 'yon.
Ah.
Ah.
Uy, ate, nasa isa akin dyan.
Nako, bulilyaso tayo niyan.
Wala.
Ah?
Ay, sampung piso, pambili ng sabon.
Ah, ah!
Ha?
Ah, sampo!
Oo. Pangbili lang ng toothpick.
Lahan yung, i- lahan yung iyo. Para
Ah.
Lalo na sampu.
bibili din.
Di kwan din.
Nandyan, naka, nakasuotan pa.
Mayat, ah, ba't ko sa'yo?
<laughs> Boss, <laughs> bulilyaso tayo kay nanay eh.
Thirty-five.
Sige, ito bayuko. Ang sarap.
Mm.
Masarap yan.
Oh.
Nakilaw daw ay. Oh.
Sige. Ano, malis na kami.
Bayad!
Ha?
Bayad!
Oh, bayad pa pala, no?
Bayad naman ay ito ago ay pag hindi ko ito eh.
Ah. Magbayad pa pala tayo daw. Sige, sige, magbayad tayo, magbayad.
Niya na ay.
Bayad na kuya, bayad.
Patay tayo dyan.
At naghahanap na kami.
Bayad, bayad, bayad muna ay itong ay.
Ah, ito, eh, ano ko muna ito.
Bata pa, bata. Nabili kayo, bata.
Ipasok ko muna ito.
Opo. Bata.
Isa, dalawa, apat, anim, sampu, dose, treinta piraso.
Dong! Ha? Sige, sige, sige.
Treinta.
Ate?
Oh, oh, oh.
Kat ikatumbo. Yan. Sarap. Pangalan ng tindahan mo, te? May pangalan itong tindahan ni ate. Kaso lang natabunan na ng usok eh. No? Ha?
Vlogger.
Oo. Na ano?
Ayo.
Yan. Mm.
Ay, kalendaryo, hindi na makita ko eh.
Dahil sa... Oo.
Kalendaryo, hindi na makita.
Kasama pa si kalendaryo. Oh. Nga. Nga. Grabe.
Ay, kaya hindi na yung nagkakitaan.
Te, lapit ako konti diya.
Oh, sige.
Ayan oh, nagbabaga oh.
Oh, oh, nagbabaga.
Ang ibig sabihin niya, nagbabagang balita. Nagbabagang pagluto ni ate. <laughs> Ano nga?
Dugo at, dugo at pawis ang puhunan.
Ito, ito. Ano te?
Dugo at pawis.
Ah, grabe.
Luha, dugo.
Kada luha talagang, oh. Ay, dito tayo banda para makita natin ang pag-iyak ni ate. Biro mo, pagluha daw.
Pa, Diyos ko po. Ay, ano na yan?
Oh, ayan si ate. Oh. Si okay lang, te. Um, sa pagtitiis, makamit man natin yung mga ninanais.
Eh,
Mm. Yan, sige, iyak lang ng iyak. Sige.
makikita ako nyo sa buong mundo.
Ayan. Hindi, hindi, buong mundo. Kalahati lang ng mundo. Tapos dahon. Mm, napaka-organic.
Ah.
Sarap. Bigas ito din, oh.
Native na native yan ay.
Native na native.
Aha.
Ah, sarap. Dito sa Catanauan. Barangay Katumbo, Catanauan. Tindahan ni ate. Ah, pangalan, te? Uli.
<laughs>
Okay. Pangalan, te?
Si Ate Jessie.
Ate G C. May G C din kasi lalaki eh.
Ay.
Si Sir G C. Kabangon. Mm. Si Ate G C, ah. Yan, oh. Wow. Organic na organic. Uy, umapoy, te. Ayos lang yan.
Oo.
Te, pwede ma makita tiya.
Oo.
Oh, yan ang mga timpla ni ate, oh. Yun. Ang sarap niyan. Talagang, ano. Si, ha?
Ina-vlog, ina-vlog mo yan?
Hindi. Ano lang yung napakasarap na ano. Ito, dahon ng saging. Talagang napaka-organic.
Dahon ng paki.
Organic yung pagkain natin. Ubos na daw. Hmm? Wala na, te?
Maya, five minutes.
Ali, makain muna kami ng kanin, te. Mabalik pa naman kami.
Oh, hala.
Hmm. Okay. Maraming salamat, ya.
Sige.
Ang ganda talaga nitong tagaluto namin ng mga pag ano eh, pang tawag nito, yung pang
Binablog pa pala. Kusinera.
kusinira ka dyan. Yeah. Grabe naman ta kaano yan. Naga, taga, nagluto, nag, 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 ano lang nagluto kasi wala, may pag ganon-ganon pala, pitik-pitik. Ito, anong tawag nito?
Dinuldol.
Dinuldul pala. Ito, yung isa prito.
Banana cue ko, no?
Balang banana cue. Dahil yung mga nag-ano dito, oh, ganda ng saging, oh. Yun, oh. Ganda ng saging. Wala. Na, may, meron kasi doon nag-ano eh. Yun sila doon, oh. Nag-ano sila. Nag nagbubuto. Yan. Kaya kailangan na mayroong maano na snacks. Makain ba? No? Okay, sarap ng snacks eh. Ito, dinuldol.
Hmm.
Yan. Anong nilahok mo niyan? Harina?
Harina at saka asukal.
Uh, dinuldol.
Hmm, pag ganyan-ganyan pa yan. May mga pa-effect-effect pa yan.
Ah, ganda.
Do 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 blue blue Holy go. Siberi.